Hello guys! Patapos na ang 2016 at papasok na naman tayo sa isang panibagong taon. Every year na lang ay umaasa ang magkakaroon ka ng love life. Darating na kaya siya ngayong paparating na taon? Kung taken ka na at in a relationship ka na, may advice pa rin naman sa'yo. Hindi ko to pinauso, nag-research talaga ako kasi wala naman ako lahing manghuhula. This is Love Horoscope 2017. Let's start! Simulan natin sa Aries. Kakaiba daw ang magiging maturity mo next year. Makikita daw to sa pakikipag-communicate mo sa partner mo at sa mga tao nakapaligid sa'yo. Mas magiging open ka at willing ka sa mga bagay-bagay. Kaya naman isa ka sa mga magiging paasa sa susunod na taon. Dahil sa masyado mong pagiging open ay pwedeng makasakit ka kahit hindi mo naman intensyon. Taurus, may sinasabi sila na ang Neptune daw ay nagpapakita sa iyong friendship sector. Marami kang makikilala at mapapaligiran ka ng mga kaibigan mo. Ibig sabihin din nito ay malaki ang chance mo na mapunta sa friend zone. Gemini, ikaw daw ang may pinakamahabang buhok ngayong taon. Masaganang masagana ang iyong buhay pag-ibig, pati na ang iyong sex life. Mapapalibutan ka ng love and romance. At malaki rin ang chance na pati ang iyong nakaraan, mga ex ay mahumaling, maakit at balikan ka. Wow! Cancer, kabaligtaran ka naman daw ni Aries. Mas magiging close at secure ka sa iyong relationship dahil magiging year mo to ng travel, vacations, concerts, movies, parties, puro events. Gagawin mong memorable ang iyong 2017, may love life ka man o wala. Leo, magkakaroon ka raw ng feeling na parang kulang ka sa pagmamahal, hindi na-appreciate at hindi masyadong pinapahalagahan. Pero tandaan mo na makakatanggap ka lang ng pagmamahal kapag nagbigay ka ng pagmamahal. Kaya mas mahalin mo raw yung sarili mo sa darating na taon para mas mahalin ka rin ng iba. Virgo, magiging hot na hot ka daw ngayong taon. Medyo magiging maharot at mapaglaro. Pwede itong maging problema kung in a relationship ka at pwede rin namang maging maganda at makaakit ng panibagong pagmamahal dulot ng iyong nagbabagang alindog. Libra, isa ka daw sa mga mabilis mafo-fall. Mabilis kang magtitiwala sa mga tao, yung tipong kakakilala pa lang, parang gusto mo na agad. Dapat tandaan mo to para kung sakaling may dumating, dahan-dahanin mo. Kilalanin mo muna kasi pwedeng masaktan ka sa sobrang pagtitiwala mo. Scorpio, ikaw naman daw ang pinaka-demanding ngayong taon. Marami kang gusto at maghahanap ka ng perpektong relasyon, eh wala namang ganon. Kaya ilang beses ka ring madidisappoint. Dapat mag-focus ka sa mga tamang nangyayari sa relasyon nyo at sa buhay mo kumpara sa mga mali. Sagittarius, expect the unexpected daw ang motto natin dahil zodiac sign ko rin to sa love ngayong taon. I-expect mo na lolokohin ka, naiiwanan ka, expect mo lahat para hindi ka masaktan sa huli. Pero huwag kang maparanoid, dapat prepared ka lang sa kahit na anong posibleng mangyari. Mapupuno tayo ng surprises pagdating sa love, pero sana yung maganda, hindi yung surprise, iiwanan na kita.
Capricorn, ikaw naman daw ang pinakaswerte sa pag-ibig. Kaya malaki ang chance mo na maka-jackpot kapag ikaw ang unang dumamoves. Halos lahat ay naghihintay na lang ng love life dahil napagod ng maghanap. Pero ikaw, Capricorn, ang hinihintay ng lahat. Aquarius, kung single ka, mapapansin mo daw na halos lahat ng mga kaibigan mo ay nagkakaroon na ng mga kanya-kanyang relationship. Dahil dito ay medyo mafe-feel mo daw na parang naiiwanan ka. Kung taken ka na, mafe-feel mo naman na parang may hinahanap ka. Kaya dapat tandaan mo daw na mag-focus ka sa mga bagay na nagpapasaya sa'yo bago mo tignan nyo sa iba. At last, Pisces, clingy, ikaw daw yon. Sa 2017, magiging sobrang attached ka sa mga taong malalapit sa'yo. Hahanap-hanapin mo ang atensyon ng mga kaibigan mo, boyfriend mo, girlfriend mo, partner mo. Kaya para sa susunod na taon, tandaan mo na hindi ibig sabihin hindi nabibigay ang gusto mo ay hindi ka na pinapahalagahan. Masyado ka lang daw talagang mag-e-expect. There you go guys! Ayan na ang love horoscope nating lahat para sa darating na 2017. Sana na-enjoy nyo ang video na to at lagi nyo tandaan, katulad ng sinabi ni Zenaida Seba, hindi hawak ng mga bituin ang ating kapalaran. Gabay lamang sila, meron tayong free will, gamitin natin ito. Happy New Year! See you!